Hi everyone, this is your host. My name is Waray. Namimiss ko na ang mag-live. It's been months na hindi na tayo nagla-live at namimiss ko na kayo. Kaya lang wala talaga akong magawa. Katulad ngayon, oh. Ang oras ko ay 3 minutes na mag 10 o'clock. Kung magla-live ako, matatapos ako 12. Problema ko na yan sa pagtulog kapag nalipasan ako ng antok ko. So kailangan nasa tamang oras talaga ako hihiga para hindi ko malampasan yung antok ko at maitulog ko kaagad kapag inaantok ako. Kaya hindi ko magawa-gawa mag-live kung ganito na tig alas 10 na ako natatapos sa trabaho. So, maano lang tayo, mabibitin. But anyway, this is not permanent. Temporary lang to. Anyway, mamaya nga kung matuloy yung guest, meron tayong guest at 4 o'clock ng hapon dyan sa Pilipinas. Kung sakaling matuloy 4 ba o 2? Basta nandyan nakaset. Wala na naman signal. O katulad nito, wala rin akong signal. Kalaban ko rin yung signal. Hindi ko na alam kung anong gagawin ko dahil yung amo ko na babagot na rin sa karereklamo ko kung <laughs> bakit wala pa rin ako signal. Anyway, at habang nanonood ako ng mga vlog, nakita ko si Miss Maharlika na merong emotional na sinasabi. Panoorin natin to bago natin puntahan yung ating main topic, which is yung ating president na party goer. Wag naman sanang ganito yung mangyari, no? Wag naman sanang ganito. So panoorin po natin.
Di ba narinig niyo naman yung kwento niya? Nagbibilin siya. Ang sabi pa nga ng word ni Ma'am Honeylet, Bisaya, nanunugon na ba, nagatugon sa Ilonggo, nagahabilin. Na I hope makalabas ng maayos ng Pangulong Duterte dahil nga noong June 12 ay nag-file na nga ng ICC ng interim release, which is, alam ko rin kung saang bansa siya pupunta. I know, parang hindi ko pwedeng sabihin. This is not being weak, okay? I'm being emotional. Kasi nandito ako eh. Di ba sinabi ni Ma'am Honeylet na nung pumunta siya dun sa The Hague, hindi siya nagsalita, hindi siya nagpa-interview. Nung last yun eh. Nakita niyo yun, di ba, sa vlog? Since sinabi naman niya yung nararamdaman niya kahapon, I think, pwede ko nang sabihin, nung paglabas niya doon sa ICC, ang bigat talaga. Kinuwento nga niya sa amin na nagla-last will si Pangulong Duterte. Nag-last, I mean, nagbibigay ng mga huling habilin or something. At ang sabi naman niya, okay siya. Pero I think I don't know. I mean, only God knows. Only God knows. Alam niyo yun, may mga pag-uusap kami na kung may mangyari sa Pangulong Duterte, baka katapusan na ng mga bangag. Pero kailangan pa bang may magbuwis ng buhay para matapos yung mga bangag? Kailangan pa bang pahinahirapan nila for 100, more than 100 days yung 80 years old na Pangulong Duterte? Kailangan ba siyang magbuwis ng buhay para makalaya tayo sa mga bangag na nakikita ninyo? Kailangan bang ganon, mga kababayan? Yun na nga, I hope itong interim release na ito na sinasabi o na final.
So ayun, tapos nabitin kasi reels lang ito. Kung gusto niyo mapanood ang buong pahayag ni Miss Maharlika, kasi sila yung laging magkasama ni Miss Honeylet this week, doon kayo pumunta sa kanyang channel, Bolchakan TV. So doon ito yata naka-vlog o naka-live. At kahit hindi natin panoorin ng buo yung sinasabi niya, medyo maniniwala tayo kasi unang-una, hindi sila nag-uusap ni Miss Honeylet sa phone lang ha. Itong mga nahagip niyang balita ay personal niyang narinig mismo kay Miss Honeylet dahil magkasama sila lagi. Kahit noong celebration nila noong Saturday, sila yung magkatabi sa kainan doon sa mga Filipino gatherings. Nakakalungkot ito kung sakaling may mangyari kay PRRD sa ibang bansa dito sa Europa. Magkakaroon na naman tayo ng chaos dyan sa Pilipinas. Kasi kung nakinig lang sana tayo sa mga taga-INC noong nagkaroon sila ng peace rally para sa pagkakaisa, though it was for impeachment, but of course, that message itself, marami ang pwedeng maging kahulugan. Kasi kahit yung tagapagsalita ng Iglesia ni Cristo na hindi sila nagrally para tutulan yung sasampa ng kaso kay PRRD, nagrally sila para manawagan na itigil ang impeachment at gano'n na rin ang kahulugan na magkaroon tayo ng paninindigan sa sarili nating soberanya na meron naman tayong mga functioning court sa Pilipinas. Sana doon na lang.
At eto yung bunga ng pagiging bingi-bingihan ng ating Pangulo. Dahil once na may mangyari kay PRRD, dahil dito sa narinig natin kay Miss Maharlika, hindi papayag yung mga supporters ng Duterte na manahimik na lang. Lalo na ang Cebu, ang Mindanao, ang Davao. Talagang baka lumusob yan sa Malacanang at tapusin yung termino ni Marcos dahil galit ang nangingibabaw ngayon sa mga tao. So, itong presidente natin, hindi ko maintindihan, parang nawawalan tayo ng pag-asa, lalo na kami mga OFW, feeling namin wala na kaming kakampi. Feeling namin hindi kami secured sa sarili naming bansa. Kasi feeling namin walang tatay na poprotekta sa aming mga OFW kung uuwi kami ng Pilipinas. Na kami sana yung tinuringang taga-bangon ng ekonomiya dahil sa mga remittances. Pero kami yung nawawalang papel sa gobyerno natin. Kami yung nawawalan ng boses sa gobyerno natin. This is really a very, very sad for us OFW na para bang wala na kaming halaga sa ating bansang Pilipinas dahil yung panawagan ng mga OFW na ibalik ang Pangulong Duterte sa Pilipinas at doon litisin ay nagbibingi-bingihan ng ating gobyerno. Kaya nga, di ba, kung naalala natin, nagkaroon tayo ng zero remittances for 1 week at umalma si Presidential Advisor Enrile, di ba, na may mananagot ng mga OFW kung sakaling ituloy-tuloy namin ng isang buwan na hindi kami mag-remit. So, very sad history ng Pilipinas dito sa Marcos administration. At nakita natin ang ating Pangulo na walang pakialam. Tingnan natin itong ano, panoorin natin itong kay Attorney Harry ano, na-share. So para bang ang ating Pangulo ay pinatutuhanan lang yung mga sinasabi sa kanya nila Senator Nikki Coseteng na si Pangulong Marcos ay party goer since then. At dito oh, galing pa naman niya kumanta, in fairness naman to President. Pero sabi nga nila, hanggang diyan lang. Eto lang, dito lang magaling yung ating Pangulo. So panoorin natin.
And then she left me to I look on, and I said, yes, you look wonderful tonight.
We go to a party and everyone turns to see this beautiful lady that's walking along with me.
So, hindi ko na tatapusin kasi CPR yan. Anyway, kung sa Malacañang ito na concert, nakakalungkot kasi ang Malacañang never naging concert hall ng Pangulong PRRD nung time niya. In fact, yung ina-accommodate niya dito sa Malacañang, yung mga mahihirap, yung mga batang may sakit, pinupuntahan siya, binibisita siya, di ba? Nag-viral pa nga yung bata na pumunta sa Malacañang na sinabi niya na gusto niya maligo sa swimming pool. Ang sabi ni PRRD, "Oo, maligo ka kasi hindi yan sa akin, para yan sa ating lahat. Hindi akong may-ari niyan, tayo lahat ang may-ari niyan." We never experienced the Marcos administration na nagpapasok siya ng mga mahihirap, yung mga nasa laylayan. Hindi natin napanood yan sa media o sa mga vlogger. Ang madalas nating mapanood yung mga concert na ginaganap sa Malacañang, katulad ng mga vlog dati ng, I don't know kung sinong vlogger ng administration na pinatour ni Mrs. Marcos yung ni First Lady yung Malacañang na binago, 'di ba? Tapos nagpagawa siya ng parang concert hall sa loob. So, if that is true, yun lang ang kanilang pinaghandaan, yung kanilang mga party-party. Kasi kung maalala natin yung mga pahayag ni Nikki Coseteng, sinabi niya na hindi talaga yan si Marcos nagtatrabaho. He is a party goer. He is always in the disco. At hindi lang si Senator Nikki Coseteng ang nagsabi niyan, marami pa ang nagsabi, yung mga taga Ilocos na nakakilala nila, kalapit nila sa kanilang bahay na si Marcos daw ay party goer talaga. Even sa London dati nung nag-aaral pa, nakita natin yung mga barkada niya, yung mga lumalabas sa internet to ha, nung kabataan pa niya, na meron talaga siyang mga videos na party boy si Ferdinand Marcos. At marami ring mga loyalista ang nagsasabi na mas hardworking sibling si Imee Marcos kaysa sa kay Bongbong Marcos. Kaya nga, 'di ba, laging sinasabi ni Imee na mas hinabilin si Bongbong Marcos ni Senior na Marcos to Imee na ingatan mo yung ading mo, turuan mo yung ading mo, gabayan mo yung ading mo, kasi parang siguro ang ama mismo ni President Marcos walang tiwala sa anak niyang kalalaki, nag-iisang lalaki, pero Sa babae hinabilin, di ba? Kay Imee Marcos. Though panganay, normal sa tradisyon ng pamilya na sa panganay inahabilin yung mga kapatid na bunso, pero di ba, lalaki ka, mas dapat fuerte ka, mas stronger ka kaysa sa mga babae mong kapatid. So nagpapatunay lang ito na ang ating presidente ay ganyan siya kagaling pagdating sa mga kantahan, di ba? Nagha-hire pa siya ng mga mamahaling mga banda just to sing in Malacanang, yung mga international singers na never nangyari yan sa Pangulong Duterte. In fact, yung mga SONA ni PRRD, mga Filipino food ang kanyang hinahain, mga okra, talong, tortang talong, kinilaw na puso. So this is really different. Ang laki ng pagkakaiba. Tapos ngayon na nandoon si PRRD sa Hague, para bang wala lang. Parang let's enjoy habang wala dito yung sikat na presidente, di ba? Parang ganun lang. Panalo sa loto, sunod-sunod. Naalala natin yung lahat yan. Yung sunod-sunod na pagpapanalo nila na si Robles pa yung dating namamahala sa PCO, di ba? So, hay nako, nakakadismaya kasi we are not protected, we are not safe. Kung nakikinig lang sana tayo sa mga taga-Iglesia ni Cristo, may kapayapaan sana sa ating mga puso at lalo't higit sa ating bayang Pilipinas. Kaya magkakaroon talaga ito ng chaos. Nagkakaroon na nga ngayon ng mga pag-aaway-away, di ba? How much more kung si PRRD ay simbako lang. Wag naman sana doon malagutan ng hininga sa The Hague. So, wala talagang ibang sisisihin nito kundi ang mga Marcos at yung mga tumulong sa group effort na kanilang binuo. So anyway guys, malungkot na balita ito na ating napanood. At nagiging pag-asa na lang natin ngayon yung mga senador na may tindig, may panindigan katulad ni Senator Marcoleta. Isa siya sa mga nagpapalakas ng loob ngayon sa mga Filipino at sa kanyang first day na pag-upo bilang senador, everybody is excited, everybody is trying to have hope. And I myself, parang nagkaroon ako ng konting pag-asa sa buhay na kahit papaano merong Senator Marcoleta na magtatanggol sa atin dahil parang wala na tayong kakampi. At syempre yung mga ibang mga senador na nandiyan na patuloy na sumusuporta sa Pangulong Duterte tulad nila Senator Bato, Bong Go, Robin Padilla, and the rest na mga kakampi ng mga Duterte. Hindi masama na suportahan natin at patuloy na tangkilikin ang mga ginawa ni PRRD dahil hindi matatawaran. Kahit pumikit ka ng mata mo o kahit ipikit mo ang mata mo, alam mo o alam nating lahat kung ano yung mga accomplishment ng Pangulong Duterte na hanggang sa ngayon ay hindi pa rin, wala pa sa kalingkingan si PBBM. Ano na siya, nasa lampas midterm na ng kanyang pagiging president. So, being an OFW guys, nalulungkot kami sa balita na narinig natin habang sila PBBM ay nagsasaya sa paggasta ng kaban ng bayan katulad nitong party-party. Do you think that's free? Yung mga hinire na mga, yung mga band. Sabi nga nila, sana nagbanda na lang ito si Marcos, hindi na lang nag-president. Pwede sana siya sa band. Kasi magaling naman siya kumanta. In fairness, may boses si PBBM. Anyway, hindi tayo maaayos dyan sa kanyang pagiging magaling sa kumanta. Hindi maaayos ang ating bansa. Hindi, alam mo yung mga ganito, di ba? Tayo nga mga OFW, real talk, na natatakot tayo o minsan inuurong natin yung pagpapipicture at magpo-post tayo sa ating mga social media ng mga masasarap na pagkain. Kasi iniisip natin na pag nag-post tayo ng masarap na pagkain, nahu-hurt tayo dahil bakit parang ang sarap-sarap ng kinakain natin samantala yung mga kamag-anak natin na makakanood nito o makakakita ng ating pinopost ay wala silang makain at parang kawawa sila kapag napanood tayo na nagpo-post ng pagkain tapos ang sarap-sarap tapos yung pamilya natin sa Pilipinas ay walang makain, 'di ba? Para tayong tinutusok-tusok ang puso natin dahil nararamdaman natin yung hirap ng buhay sa Pilipinas. Samantala si PBBM, habang naghihirap ang mga tao, habang kumakalam ang sikmura ng mga mamamayan, ganyan siya, parte-parte. 'Di ba? Parte-parte, kanta-kantahan, banda doon, banda dito, 'di ba? Banda lang ang kanyang expert. So, hindi ito first time sa kanyang term. Nabibilang niyo ba kung ilan na ang mga naglabasan sa internet ng mga pa-concert ni Marcos? Hindi lang siguro 4 simula nang umupo siya. Hindi lang siguro 4 times. Anyway, very sad, very sad. So maraming salamat sa inyong lahat at sana ay patuloy tayo magdarasal at patuloy tayo ingatan dahil wala nang Wala na talaga pag-asa itong ating bayan habang nandyan siya. Yun ang katotohanan. Maraming salamat. Anyway, it's already 10:30, so kailangan ko na magpahinga. Maraming salamat and I'll see you again later. Ewan ko kung matuloy yung aming live interview. Bye!